O sino pa yung namumroblema sa mga alaga nyo dyan sa bahay nyo, yung mga ipis, langgam, yung kumakalat ng dumi dyan, yung sumisira ng mga gamit nyo. Hindi nyo na kailangan guys bumili pa ng lason o trap dyan para mahuli yan. Ito yung technique guys, tuturuan nyo kayo. Gamit natin yung alak. Siyempre yung mga tirang-tirang alak yan, baka may mga lasinggero dyan sa inyo, sa kapitbahay nyo. Yan, mga tira-tira lang para walang gastos. May sili, may kanin, o laruan, kahit anong laruan dyan. Stick, tsaka bato. O, ito lang yung gagawin nyo guys. Itong takip na to guys, ilagay nyo dito yung kanin. Yan. Tapos, yan yung sili. Ito, piliin nyo yung hinog para mahanghang. Ilagay nyo yan, ilagay nyo yan dito sa kanin. Ayan. O, diba? Pigain nyo lang guys, tapos kunin nyo yung katawan para hindi alata. Tapos, yung tirang alak, ilagay nyo dito sa isang tansan. O. Op, ayan. O, diba? Halimbawa, ito yung ipis o daga. Kakain dito yan guys. Pagkain yan, hindi maramdaman niya yung hanghang. Pupunta yan dito sa tubig, kala niya tubig. Pag inom niya dito guys, o pag tapos niya ng inom, malalasing yan. Eh, eh, tapos makita niya yung kukak o palaka, magugulat, matatakot yan, tatakbo yan dito. Pagdating dito sa stick, matatalisod yan guys. Tapos matutumba yan dyan, ma-off balance at mababagok yung ulo dito sa bato. Bang, patay. Yan, diba? Napakasimple.